Good morning mga tropa. May bad news na naman ako mga tropa. So kanina, may chat sa akin si Meta. At sabi, marami daw nag-mass report sa page natin na buti pa si Ton-tonTv. Oh no! Nangyari, aray ko. Ano bang ginagawa ko? Ano ba yung tungkol sa page ko at galit na galit kayo? Ano bang ginawa ko? Nagpo-post lang naman ako ng daily lives ko. Diskarte sa buhay, pusa, rides, mga kung ano-anong bagay na trip namin ni Mrs., pagkain. Ano bang masama doon? Aray ko. Kaya pala nito mga nakarang araw mga tropa, napapansin ko, kukunti lang yung mga views natin, 60, 50, tapos mga nakakita, dalawa, nagla-likes, dalawa, which is very unusual kasi nito mga nakaraang buwan, ang ganda na ng page natin tropa, umabot na ako ng 50, 60K, 100K, may mga ganun na akong views. Tapos ngayon biglang lumagpak, ngayon hanggang 50, 100 na lang yung mga views natin. Ay nako, sino ba itong mga tao na to? Nagiging challenge to para sa akin. Nalalo ko pang gagalingan. Ewan ko ba dito kay Meta? Basta na lang pag may nag-report, gagawa agad ng action, di man lang binabasa o hindi man lang chinecheck kung totoo ba yung report ng mga tao na to. Ito na, nangyari na. Hindi na kinakalat ni Meta yung mga videos natin mga tropa. Nakakalungkot. Pero araw-araw pa rin ako gagawa. Hindi ako susuko. Hanggang sa susunod mga tropa, buti pa si Tonton. Peace. Aray ko!